Pumirma ang Office of Civil Defense at Ube Express Incorporated ng Memorandum of Agreement para mapalakas pa ang Disaster Risk Reduction and Management Program sa bansa. Sa ilalim ng kasunduan, magbibigay ng suporta ang kumpanya sa emergency at disaster response operations ng OCD. Papayagan ng Ube Express ang paggamit ng OCD sa Rapid Radio Support Vehicle nito na naglalaman ng iba't ibang communications equipment na makakatulong sa panahon ng mga kalamidad at emergency. Ayon kay OCD Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, malaking bagay ang tulong ng pribadong kumpanya sa pagpapabuti ng disaster risk reduction and management ng bansa. Nangako naman si Ube Express Founding Chairman Alberto Lina na patuloy niyang susuportahan ang OCD at ang pamahalaan sa usapin ng disaster response.
Binigay sa atin tulong nila Commissioner Bert Lina, dati kong boss, ay magkaroon tayo ng kakayanan ng isang epektibong komunikasyon tuwing merong emergency. Importante yun. Dahil kahit anong paghahanda ng pamahalaan at ng private sector, ito ay hindi mangyayari, hindi tayo makakapagligtas kung hindi tayo nakakapag-usap-usap.